Dahil summer ngayon at sobrang init, kami nagpunta sa beach kasama ang kamag-anak ni Habi na mula pa sa Manila. Sobrang saya ni Habi kasi nakahawak siya ng surfing board, magsa-surfing daw siya. Kaya sabi ko, "Oh, pwede yan," sabi ko. Kaya sinundan ko siya sa baba kasi magsa-surfing daw siya. Sa sobrang saya niya, ang lapad ng ngiti niya habang bumababa ng hagdanan. Ay, for the video lang pala. Laro talaga itong si Habi. Pinagloloko talaga ako ni Habi. Wow, sobrang saya ni Ante, kumakaway pa siya. Sino kayang kinakawayan nila? Siyempre, nakisabay na rin ako sa pagkaway. Kung sino man yung kinakawayan namin, di ko sasabihin, secret. Hulaan nyo na lang kung sino yan. Ganito kaganda yung pinuntahan namin. Konti lang yung tao dito. Kaya pwede kang mag-swimsuit. May naamoy akong sobrang bango, kaya sinundan ko. Ito pala si Kuya Perch, nag-iihaw. Wow, sobrang sarap ng iniihaw ni Kuya Perch. Nag-aalmusal na si Habi kasi nung umalis kami ng bahay ay nagkape lang kami. Kaya hindi pwedeng magutom yan si Habi. Alam niyo na pag nagutom yan, magtago na kayo kasi maiinitin ang ulo niyan. Okay lang kahit di muna ako mag-almusal kasi busy ako sa pagbibideo. Kaya parang nabusog na rin ako. Ang walang katapusang kaway. Ganito ako kumaway, lalo na kung yung nagbibideo ay crush ko. Lalo na kung may dimple. Wow, crush na crush ko talaga yung kung may dimple. Ganito yung itsura ng pinag-istian namin. Marami po silang kubo. Ganito po, ganyan po. Malinis po siya. Pwede din po kayo mag-overnight dito. Ang maganda po kasi dito, tahimik po siya at konti lang po yung tao. Kaya malinis po yung dagat, walang mga basura. Wala kang makikitang umaapaw na mga basura sa dagat. Kaya yun ang nagustuhan namin dito at saka tahimik siya. Ang walang katapusang kaway, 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 kaway. May namataan akong nagsushooting at gagamitin daw nila sa cover magazine ng isang bagong alak. Ito ay ang Lambanog. Sa sobrang saya ko ay napatalon ako dahil nakita ko ang idol ko. Ito yung partner ni Sergio sa Marimar. Sobrang swerte ko naman kasi nakakita ko ng artista dito pa talaga sa Binmaley Beach, ha? Sobrang ganda talaga ni Idol at bukod sa maganda ay sobrang sexy pa niya at sobrang bait niya sa personal. Mapapawaw ka talaga pag nakita mo siya in person. Sobrang sexy niya talaga. Sobrang sarap maligo sa beach, yung tubig maligamgam siya. Yung alon katamtaman lang, hindi siya masyadong malakas, kaya sobrang sarap maligo.
Hanggang dito na lamang ang aking kwento. At salamat sa pakikinig. Thank you so much. Babush!